Kumpiyansa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na tataas ang produksyon ng isda na makukuha mula sa Bajo de Masinloc dahil sa rotational deployment na ipinatutupad ng ahensya at ng Philippine Coast Guard. Ayon kay B F A R spokesperson Nazario Briguera, ipinatupad ang rotational deployment noong February one at nagpapatuloy hanggang ngayon. Layon nito na suportahan at mabigyan ng seguridad ang mga mangingisda sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang food security ng bansa. Pinasinungalingan din ni Briguera ang ulat na itinataboy ng Chinese vessels ang mga mangingisda. Wala umanong dahilan para paalisin ang mga ito sa karagatang pag-aari ng Pilipinas. Sa panig naman ng Philippine Coast Guard, aminado si Commodore Jay. Tarriela na hindi nawawala ang mga barko ng China sa karagatan kung saan naroon ang mga mangingisdang Pinoy.